Ina na. Gap nga gawin na eh. Ay, kung babaw lang. Sa nga tara kung kanong daw sa bagsay. Para kung jumagan ha'y. Okay, mag-abot sa ilis siya pa matyag Okay. Taka. Bahoy nylon. na nylon. Pag tuyo na, hindi na siya makabuhira. Okay, sublang. Okay, gira. Maliit lang yeah, guys. Okay na yan. Dak pa. Kog, oh, dak pa na kayo si. Oh, pa ko. Guys. Hihi. ayaw away agali na play. Ay, puta. <laughs> na play kag. Kita mo na draw? Draw, kita mo na draw? Ha? Kau lagi